Tanong ko lang po kung saan po pwedeng ipa-correct ang birth certificate ng anak ko kasi ang gender niya mali po, male po nilagay, dapat female po.
Ah.
At magkano po kaya ang mababayaran niya? Salamat po. Sana po matulungan niyo po ako.
Pag sa P A O, libre po at walang bayad. Kung kayo po'y kwalipikado sa aming income test para sa Metro Manila, twenty-four thousand monthly net income.
Yan.
Sa ibang syudad, twenty-two thousand monthly net income. O, net na yon. Kumbaga, ilan lang pera nyo matira sa bulsa. O, o, below, no? And below.
Yes.
O, sa ibang munisipyo, twenty thousand pesos monthly net income.
twenty.
Hindi tataas doon. Okay? So, punta po kayo sa pinakamalapit na P A O office at siyempre kailangan po ng forensic analysis kung talagang babae o lalaki ang inyong anak, kagaya po nung kaso ng hermaphrodite.
Ayan.
Ang kaso po noon, mas prevailing po ang kanyang pagiging lalaki. Kaya po, anong sinabi mo, Dok, doon? Lalaki, ano? Ang prevailing? Lalaki. Kasi may balbas. Saka hindi na-develop yung organ niya na female.
Oh.
Ayan. Punta po kayo dito sa amin sa Central Office. Anyayahan mo to, Brad Eric Sales, attorney, para makipag-ugnayan kay attorney, ah, hindi pa pala attorney, kay Doctor Angelo Alexis Sulit. O yan.
Sulit. Yan.
Para malaman kung ano ba talaga, babae, i-certify at paniniwalaan ng korte kapag may forensic findings. Okay?